Pag garning kalamig eh, hindi kaya kapang gusto, ay lumi. Kaya tara, samahan niyo kami sa may isa sa mga masasarap na lumian din sa Lipa. Kasama ko na naman, walang iba si Kuya Jo, Colleen, at si Angela. Ay, may A J pa pala. Dini nga iyan sa loob ng Base View Homes. Kung alam nyo iyan, dikat kadami naman sadyang kainan diyan. Narinig nga kami sa A A's Lomi.
Yun, formado eh.
Dati ay sa Taal at San Pascual ang meron na re.
Formado ba mo lang ang kainan?
Sa pagkakaalam ko eh, aray nagbukas eight months ago. Eh di nga kami nag-order na at kakoy kita na umorder at pasal na. Bentang-benta nga naman ng A A's Lomi sa mga riders. Sa bagay, sadya namang kasarap kumain ng lumi after ride session. Yun, akala mo na may maalam magmotor. Are ang kanilang menu, ipost nyo na laang. Affordable naman. Di are, sinimulan ng lutuin ng aming order. Naggisa, nilagyan ng tubig, nilagyan ng itlog at mike. Hindi kay kadaming lumian na nagsasabi na ang mike daw ng Lipa ay the best. Ay di ga nga, Lipa naman sadya ang the best. Di are, pinarito din ang chicharong bulaklak at masarap iyang kapares ng lumi. Pulang-pula ang chili oil. Pagkakalapot ng luming ari, ah, garni pa naman ang aking gusto. Paglalagay pala ang ng toppings ay talagang nakakatakam na. O, nilagyan ng chicharon, itlog ng pugo. Ano are? Siomai sa volcanic lomi. Are na may atay. Ano pa ga? Ayun. Ano ga iyon? Are sisig, sa sisig lomi. Yun ang akin, lechon lomi. Ang sunod na niluto ay ang chami na order ni Kuya Joe. Ay, asbok eh. Gusto ko rin sana ng chami, pero ngayon kasi taglamig, sa dyan sa lumi ako napapaibig. Yun, ang kaldo, pagkaluto ay inilagay na sa pinggan, nilagyan din ng toppings. Ba't karami din naman palang toppings na rin? Bagos isinerve na ni Kuya at ate ng mati, timusan nga pala. Ay first time namin maglomi din sa A A's Lomi, pero rin nga daw isa sa mga masasarap. Abay isushoot muna, ay abang eh, ang buong team Hello Lipa ay takam na. Parang chami order ni Kuya John, nag-add ng siomay. Sisig lomi kay Angela. Special lomi double topping na may chicharong bulaklak kay Colleen. Siyempre ang aking lechon lomi. Volcanic lomi kay A J. Kay ano pa nga, abay lanta ka na iyan. Kalamansi, sili, toyo, alam nyo na iyan. Ay, makangiti, akala mo na may di gutom eh. Kain na na, ano kang bata aray mual. At sinimulan na rin kumain ng aking team. Kami mga babae di nakain ng atay na iyay pinaubaya na kay A J at kay Kuya Joe.
Kain po tayo.
Ano A J, ayos ga ang volcanic lomi? Ayos din naman eh ang kain ni Angela at ni Colleen.
Siomai. Kuya Joe, ayos?
Pero parang ang pinakamasarap ang kain ay si Kuya Joe.
Yeah.
Ay simot eh.
So, eh.
Ay siya, paano? Di kay takits din eh sa A A's Lomi House kung kay napaibay. Bye!